Morning mga idol. Kasama kami ng aming midwife sa barangay. Bisitahin namin si Edison.
Pamayawas na kami.
Ayan.
Ganun sa Minerva. Ay, sa Maring Sari. Mariangge, ay sa Maring Sari. Ade. Asa bira? Ano pa biga? May ba da?
Yan. Si Minerva, pighapit.
Pero pwede man kita indang
Ako bahala nga.
Ado na. O, ikaw may dulo sa program.
Ano?
Oh.
May iba siya?
May ba da? Dara niya. O pangayawas na kay ki. Ano?
Team. Team ni Doktora. <laughs>
Mana kita doon? Mana kita doon?
Punta kami sa bahay ni Edison, mga idol.
Sige lang, balik kung kaya na makalugbugan ng CR. CR.
Magkasama.
Tapos, kung hangkaring talaga pwede, ikan akong proof na itao sa kay Kagawad, ay Kagawad, kay RSI. Anto, matik.
Maloob kaming isang lugar.
Kaya,
Mamutong kami dito ho.
Hindi nga naman.
Kuno man tabak.
Sa spin ring. Ano yun?
O siyan, amo kagawad baga siya.
Nadurog na
Kung malaog kami, kukunot-kunot na mo to.
Iyo.
Ay, kupan, dapat apunta kami dahil sa Burok Uno. Iba-iba man.
Papasok na kami sa lugar ni Edison. Si Edison, Purok 6 na ang bahay nito, buko ng Purok 8.
Sir, tayo naka-enroll din kami.
Dito po yung lokasyon niya sa bahay ni Edison, mga idol.
Parang siya, naturalisa man niya yun. Kasi gahan na po siya sa siyang tuyo. Gano nga ni siya? Gapot.
Ah, daamparan.
Maloob dyan.
Oh.
Ang kau na ako asa kan labo pa.
Tapos na naglob.
Wow, may iba mo lagi, ma'am. Mahawan man yan.
Oh. Ano ba ikan ano ha?
May iba mo na. Yeah, igo. Sa kung mental siya, ma'am, di siya mama kayo to.
Uy, ma'am, paagya sana sa igadon si ma'am.
Kaya nga. Ay, sus, ka parang mo sa ako.
Bad ano ha? Bad ikan ano ha?
Ni.
Lupak.
Ma'am, lupak.
Ano itarong haras?
Buang. Kung inong kagawad. Ikan kang tabak.
Ni. Ni problema yan tapag magdaragan sa ako na.
Hilo kan parang talaga na Edison. Uy.
Andito sa liblib.
Ito yung bahay ni Edison. Pupunta na namin. Makikita na ni ma'am, maraming kaldero, may lababo.
May tiles, yung lababo.
Da!
O ano.
Dito, dito.
Kuna ko doon mismo sa kan spillway doon.
Tapos na siya doon, pinalipat ko na dito.
Pinalipat ko naman sa natara, doon sa harani.
Uy, ang agi oh, kaso dito na kita maagi lugod oh.
Siin? Ay, masim kami piya dara ha.
Pero baga ikanyan dyan ano ah.
Ang ito adon da parayan man.
Ha?
Sige na. Sino mainot?
Ako.
Ah, si ma'am ta may payong pamalo.
Wala ko makitang sarog.
Sa una ko adon pa siya sa kaibong doon.
Yung inot sa sarog yun.
Puro kahuna ka paano ka mo?
Paano sa di ba spillway?
Ang sauna ko nga ni doon.
Istorya ko lang yon. Pang saywar baga, pang paharayo.
Ah, dito.
Anyon baga ho?
Oy, may ngat-ngat eh. Nakuman lamang buo.
Uy, ito po yung bahay ni ano. Andito kami sa kay Edison na ano, kung nandito.
Diyan na eh, da para bagyo.
Una uya man daw ba nanguha ning saging.
What taturog? Yan, what taturog? Nasa pa sige.
Ayan.
Ay, adyan, hanyang bagay si Kiyo.
Tata.
Ay, lakman mo ta.
May tabak yan na, may tabak.
Morning.
Ay, patay
Andito na kami sa bahay ni
Mag-ingat ka tiyo sa bahay.
Oh, hanyon paran magayon na again doon oh.
Edison.
Hello.
Kanang pating dapag-dapag.
Ito parang gapra ko ang saging na gusto tayo.
Ito bahay ni Edison.
Nawawoy. Nawawoy ng buag.
Edison!
Nagkape man siya.
Boy! Son! Edison! Tulog pa. Ito yung ano niya, oh. Ngayon, yung ano, tignan mo yung saging niya, oh, na kinuha, oh.
Ano mo to? Kami mag-isang
Kawawa bagay yung ano.
Di asin.
Oh, yung ano niya, oh.
Oh, may na niya.
Wala nang ano, wala nang. Ito ang buhay niya dito. Yan lang. Makita mo.
Hanto, yung dapat nakaipuhan tabangan.
Tiga ano yan? Tiga
Kaya anong inisyatibo ng council? O kaya aning barangay council kumpara ano?
pangi.
Boy.
Ah, yan yung pangi.
Son!
Oho.
Ano, ano? May titignan ka ni ma'am na.
Tiga tamburak.
Di man to pwede mata na Kasi payag to.
Ano na? Boy. Titignan ka ni ma'am na. May tanong si ma'am sa'yo.
Profile.
May tatanong si ma'am sa'yo na. Tayo ka muna.
Ano, son? Nagkaon ka na?
Hindi pa yan.
Di ka pa nagkaon.
Ito yung buhay ni Edison. Oh. Tingnan mo yan. Mak mo yan.
Yan siya, pagbagyuhan mo.
Ito yan. Dito yung binagyuhan. Itong ano na to, itong luna na to, ayuda niya man to. Sa Red Cross man to, nagaling sa binigay sa kanya.
Tapos ito lang, mabuti nga yung pagbagyo. Basang-basa lang siya. Wala pa tong ano, itong tiklad pa lang. Pero hindi man to na ano kasi nakakabit sa kahoy eh. Yung baray niya nakakabit sa kahoy.
Hindi man na ano, no?
Ang katatakot lang kung malasipak.
Jesus Maria Joseph. Tilakan ng mga tanga.
Son, may itatanong si ma'am sa'yo, boy. Ano ka muna?
Ay, oy, kay mga bado.
Luwas.
May itatanong si ma'am sa'yo kasi para matabangan ka, matulungan ka kasi mahirap ka man na matabangan kung hindi ka may interview.
Interview.
Ikaw ka na?
Hindi pa yan, hindi pa yan kumain. Kumamata pa lang yan. Oh.
Ano pigkahon mo? Ha?
Hindi, kumain. Dito sa bahay.
Ano ah?
Wala pa yan.
Kanin?
Ano kinaon mo? Ano pinamahawan mo?
Kanin?
Hindi pa yan, hindi pa yan namahaw ganitong oras.
May ka pa namahaw.
Bili pa lang.
Bibili pa lang.
Mabili.
Baka palang ganun.
Ano?
Tanungin mo na, ma'am.
Hmm?
O sila galab ba? Sila gakuha ni imong pang OR daw.
Relax na yun.
Tanungin mo kung ano. Saan ka naglalaba daw, Son?
Ilog.
Ilog.
Saan? Doon?
Dito.
Ajan?
Kaya dyan sa road.
Wala, yung ano lang, ugban.
Sapa-sapa.
Sapa siguro kung
Ugban?
Ano ba?
Yan.
Ninto. First time makita din to.
First time ko man din, ma'am.
My goodness.
<laughs>
Hindi pagka nakita niya nito,
Nakita ko pa ano yan doon sa kaibong doon.
Ako lang ang nakaano niyan dito.
andi ato kita kikatabang sa kiya.
Yung nakaraan niya kasi dun, ma'am, bahay talaga yun
Ako lang nakakaalam niyan sa bahay niya dito.
sa dati niyang bahay. Bahay talaga.
Di ba siya pwede i-relocate doon?
Wala sa ano, hindi naman siya ano eh.
Ngayon, naggiba na yun.
May bigas dito.
Paano kagasap na?
Idas na.
Paano kagasap na?
Tagalogin mo.
Tagalog ba?
Lumaking Manila, hindi lumaking Bicol. Hindi laking Bicol yan. Laking Manila yan.
Paano
Paano ka naglalaing? Anong laing?
Saing!
ka nagsasaing?
May
Ano? May kaldero ba kasi?
Son! Kay kang kahoy? Diyan? Kan ka?
Meron.
maluto may unlock do.
Meron yan, yung kaldero niya dyan.
Ayan, ho!
Kan man. Ay,
Manggirahan nga.
Bagay lang.
Mungkin
Dapat
Paano pa man yan makasugod tanahon mo?
Makasaing yan.
Ano yan, okay?
Oy, wag mo ko ano yung ano dyan ha.
Bindilat ah?
Wala nga, yan naman ang dala kong ano.
Bigas lang mo nga.
Sabi ko baga bigas lang.
Aga.
Iinano man ipagaluto ah pigabo.
Mahirap talaga, no? Yung buhay, no?
Sabit.
Ya, duko-duko pa pero man siyang taba.
Ako man talaga siya nabubo.
Gapot man kasi bagman talaga, ma'am.
Kasi ano siya, nakakausap niya na ano.
Ano talaga siya?
Anong oras din? Oo.
Ano pa lang, gigising yan, ma'am.
Alas 11 na.
Inaano lang niya yan.
Nakarudog ka? Ha?
Nagkakasakit ka? Di Tagalogin mo nga.
Sira tayo. Kabalik.
O, isaing mo yan.
May ano daw siya, may pilay.
Saan?
Wala?
Yan ang kamay niya, ma'am. Oh. Mga ano yung kamay niyan. Tapos pati pa ah.
Pero di ba nakaano siya sa DSWD?
PW talaga.
Naka, ano kami sa DSWD. Hindi yan nabigyan ng, hindi pa nabigyan ng ano yan, ng ayuda ng DSWD kasi yung ID niya, nagpa-ID pa lang kami. May ID na siya doon kay BB. Sa presidente nila sa PWD. Kanina ID doon. Kaya kung i-apply kaya natin yun ng food assistance, yung ano niya, ipakita ba nga na lang na maka-apply siyang food assistance.
Ito na lang, ano, kagawad, ipicturan mo tabi, tapos isend mo
Sa pagkaon.
Sino to?
dun sa DSWD.
Naka, ano na to sa ating ano? Ikaw na, nandiyan sa imo baga. Picture na. I-ano mo na lang. Kasi, papayagan ko tana makakuha, maka-avail yan doon. Ang problema, may siya makakuha, tawag lang ID.
Okay.
Ngayon, ta may ID na siya.
Pero meron man naman.
Pagkaon lang ang kunin niya, no? Durming gutom.
O, galing to kay ma'am, oh. Wala tayong ibang pera. Ah.
Bili mo ulam.
Mamili siya, mamili nagbigay yan, Manay Mili. Yan.
Thank you.
Ito dapat na lang.
Si Mili.
Si Kagawad Rikit.
Nagbibiro kayo kami.
Bukoy na ako kay Mili yan. Na yan, oh, mabait yan na BHW namin.
Bili mo ng ulam.
Hello.
Kaya binigay niya, hindi makaabot sa isang mojito.
Dapat bigyan tayo doon.
Sa kanya na lang.
Kulang.
Relax dala tayo doon.
Ano?
Kahilak ang kalagayan niya. Ano ang, kung may hingiin ka sa ating gobyerno, ano ang una mong hingiin? Kung may bibigay sa'yo pala, ano ang una mong hingiin sa kanila kung may bibigay?
Natulong.
Gusto mong itulong sa'yo.
Anong tulong na gusto mo? Mapagupit mo na? Ah, tapos,
Paahit.
Mano ka pa?
Paahit ng barbas.
yan oh, binigay ko na yan tarin niya na damit oh. De, ano ang gusto mong hingiin sa kanila? Halimbawa, may tutulong sa'yo, yung mabait na tao na tutulong sa'yo.
Ano gusto mo?
Anong gusto mo hingiin?
Diba?
Damit.
Damit.
Ayan. Ano pa?
Damit na bago? Wow.
Ano pa?
Tapos,
Tapos,
Pagkain. Bahay.
Eh, okay na.
ano pa?
Get shot lang.
Shirt.
Kay short lang?
Tapos, pagkain, ayaw mo?
pagkain.
Pwede.
Pwede. Ano na pagkain? Bigas talaga, no? Walang ulam? Meron.
Meron.
Ah, meron.
Mga dilata.
Kape.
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 Dama din to, dilata na lang.
Sigarilyo, ayaw mo na sigarilyo, no?
Mga dilata.
Ayaw mo na, no?
Bawal na.
Ayaw na yan magsigarilyo.
Bawal na yan, sigarilyo.
Wag na.
Pero pagkain, no? Pagkain, dilata, bigas, damit, short.
Damit.
Tas kape.
Pero okay pa yan.
Groceries.
Pwede, bakara na kung mayroon.
Ito sila.
Bibili.
Sinilas.
Pamaskuhan mo ng tsinelas, kagawad.
Tapos mapagupit. Tapos 50 pesos yun. Ako na lang magupit, 20.
Mm.
Di yun lang no, nakita ka na ng ating nasa RHO ito, may masasabi na siya about sa ano.
Mm.
Ah, ma'am, ikaw po ang tanungin ko. Ano po ang mairekomenda mo sa nakita mo sa sitwasyon niya? Ma'am, tanungin lang kita, ikaw yung head namin.
Hindi mo ko paano yung
Di ano masasabi mo, anong mairekomenda mo lang?
Tabangan si Edison, buko sana sa ano yung pagbaray, kung pwede siyang i-relocate, pwede man silang kapit ano yan, kamag-anak, ba't pwedeng ilabi doon na tabangan, o kaya ipalipat na lang ng baray.
Ay, Sige.
Kaysa kunin to yan yung sitwasyon niya, kung balikan man sana siya.
Kagawad, ang kaipuhan ni Edison sa nahiling ko, quick response.
Uhu, yan.
Dapat agad-agad matabangan siya.
Mm.
Ako matagal na ako matagal ko na itong inagad-agad.
Ang panahon pa naman, gapya ulan.
Ako ang agad-agad nitong pinupuntahan sa bahay.
Very good ka baga.
Man kasi araw din to, hamak na yan, oh, yung sa sitwasyon.
Ikaw naman, kagawad. Anong masasabi mo, kagawad?
Ang masasabi ko yung sinabi ni ma'am na dapat talaga mapapansin natin to.
Relocation.
Kasi wag natin isipin na nadidiscriminate natin yung tao. Sabi, parang lakad ng lakad sa kalsada, parang ano, alang hindi maglalakad yan, naghanap yan ng pagkain, oh.
Mm.
Pero kung busog yan, hindi naman maglalakad, ah.
Mm.
Gutom siya, kaya intindihin natin yan habang nabubuhay pa yan.
Pero, napag-usapan na ba to ninyo ni ano, sino yung
Katulad ngayon, tignan mo natutulog baga ito.
Hindi yan nila, hindi yan, yung mga kamag-anak nila, na ano ko, pero hindi, halos wala nga nag-ano niyan.
kamag-anak?
Di lang sa pag-angat ng ano, sa ako talaga yan gapunta.
Kaya yun na nga, siguro ta ikaw man siya na nakaisip ng kiyang sitwasyon. Mas magayon na ilabi mo sa kairibhanan
Siya nga ni kasi,
Pili ka kuya.
mo para kung ano man yung ikatabang.
Nahan tulo na trangko sila
Lalo na araw to ang kiyang sitwasyon ng kiyang baray.
kaya nga ni, isama ko to sa Lunes, kung ano, kung halimbawa na, oh, pero kung halimbawa na ano, i-personal ko talaga itong idalhin.
Hindi pa man ako nag-schedule for schedule pa man sana.
Dalhin namin yung ID niya para makaano sa DSWD.
Mas magayon sa DSWD.
Di, kung ano ba, ano pa lang
Tanganing matawan.
KMJS dyan.
baga na Martes, pagka ano ka doon ng kunting ano, kung timbrihan mo ako para madara ko doon kung may mga
KMJS yan.
Ano ta kagawad, Jasper.
Pati kami andun. Wow!
kung ano ako ha, kung magtaram siya na idara ko doon.
Certificate of.
Anytime.
Tamak na yan, oh. Ay, nako.
Eh, kawawa yan. Yan ang ano niyan.
Hantulaan na kita kung ano sa Burgos talaga sobrang barangay.
Minsan nga, hingi niya ng pagkain sa bahay, alas 9 na ng gabi. O naubos na ang pagkain sa bahay. Sabi ko, wala ng kanin. Hindi ako nangaturog yan hanggang magdamag. Kasi, piga-chat ko si Puyat, puntahan mo Puyat, ba't natigbak ng gutom baga?
Sa baray baga.
Kaya,
Kaya isa to, delikado talaga. Maaraman yung bad kung gaano na dyan, tas sobrang gutom.
oh, buti ito, gasigasig to, gatira to, ano to, ganap buhay to, nakasakatun lubi na ano. Pwede kami mahingi ng buko mo?
Mm.
Saan ang bukuhan mo? Sa'yo yan?
Mm.
Oh, mahingi kami buko ha.
Mm.
Mamak mo yan, mabait nga, namimigay ng buko.
Sino magsakat? Sino akyat?
Bad mahanlas ya ina yan.
Uy. Sino akyat, Son? Ako, ikaw?
Si Kagawad na.
Sige.
Sino, ikaw? Humak mo yan. Oh.
Ya ina yan kagawad ta ata mahanlas.
Kaya, kaya.
Ha?
Mina, ma! Ano pa siya? Masikaso pa siyang pangugtuan.
Hindi, ano lang, biro lang. Basta ano ha? Pag Jason, pag sinabi ni ma'am na sasama ka sa amin, sumama ka ha?
Kaya dali mo na ito kuya, oh. Pag-uwi.
Ipahinog mo na lang dyan, babalikan namin yan.
Ah, sige, kuya.
Di, lagay mo dyan oh, babalik kami sunod na linggo. Wag mo ipabibinta sa iba ha, babalikan namin. Doon mo sa gilid. Kakainin namin yan, pagbalik namin. Hamak mo yan. Oh. Binayadan na yan.
Sige,
Wag mo na ibinta, binayadan na yan ni BHW na Mili.
Pagtabi niya, sir, huwag mo ka.
Oh, magsaing ka na lang muna, boy ha. Tapos bumili ka lang ng kahit ano, bahala ka na.
Tukar ng ulam.
Tapos kung sasabihin ng ating midwife na papuntahin ka sa Biga, mag-ano ka, sasama ka sa ako ha? Sumama ka ha?
Pero Bado.
Sama tayo sa Biga ha? Tapos maglaba ka ng ano, laba mo yung pula mo na damit para may short ka naman na magana ano.
Shirt.
Ihanda mo yon kasi pag ano, may damit kang ha? Oh, sige, basta yan lang. Ano uli ang hihingiin mo sa ating ano kung may hingi sa'yo? Ay, may bibigay? Ano? Ano hingiin mo?
Damit.
Damit. Oh, ano pa?
Beng.
Ha?
Kain.
Pagkain?
Mm.
Anong klaseng pagkain?
Bigas.
Damit lang, okay na.
Ayaw mo ng kanin? Ayaw mo bigas?
Dilata.
Sabi nila, kailangan pa bang i-memorize yan na nakita na yung tao, no? Kaya kung ano yung mga good, sino ang mga good Samaritan dyan, ito ang dapat nating tulungan, no?
Talaga.
Yung mga nag-flood control dyan na maraming pera, bigyan nyo to. Oh, hamak mo yan, oh, kawawang tao to.
Yung bahay.
Ang bahay niya, ano to, aircon.
Kubo-kubo.
Aircon ang hangin yan, galing doon, galing dito. Ikis-ikis.
Pero makalilim po yan dito.
Hayaan ang buhay niya, no? Hindi yan nilalamok. Ito lang ang bahay na walang lamok, walang kulambo yan. Hindi yan nilalamok.
Walang portahan. Walang bintana.
Ah, sige, Dison.
Hindi aircon.
Boy, alis na kami, boy, ha?
Salamat.
Alis na sila. Alis na sila. Ha?
Bye.